Niloko ka na at kinagat mo pa. Akala mo ba tunay kang malaya? Kalokohan yan. Dahil lang ba gising ka sa kalokohan ng gobyerno, media at kultura, feeling mo iba ka na? Dahil ba marunong kang kumita, may abs ka, at hindi ka basta nagpapadala sa uso, iniisip mong nakaangat ka na? Mali. Ito ang katotohanang ayaw mong tanggapin. Karamihan sa mga lalaking nakalabas sa sistema, hindi talaga nakalaya. Nagpalit lang sila ng amo. Hindi sila bumitaw sa tanikala, nagpalit lang ng kadena. Tinanggihan nila ang isang kasinungalingan kapalit ng panibago. Akala nila hawak nila ang buhay nila pero sunod-sunuran pa rin sila sa libog, sa pera, sa pride at sa sariling gusto. At ang pinakamasaklap, ni hindi nila alam. Kaya itanong mo sa sarili mo, kung mawala lahat ng meron ka bukas, sino ka pa rin? Kasi kung ang buong pagkatao mo nakasandal lang sa mga bagay na pwedeng mawala, hindi ka talaga malaya, pag-aari ka. Yung unang layer ng control madaling makita. Gobyerno, kumpanya, media, eskwelahan, lahat yan dinisenyo para panatilihing mahina, abala at sunod-sunuran ng mga tao. At karamihan ni hindi nagdududa. Sumusunod lang sila sa utos, nabubuhay ng paulit-ulit, at namamatay na ni minsan hindi man lang natutong mag-isip para sa sarili. Pero meron pang ikalawang layer, ang ilusyon ng kalayaan. Dito madalas nabibitag ang mga lalaki. Tinatanggihan nila ang sistema. Kita nila ang kabulukan. Lantaran nilang nilalabanan ang kasinungalingan. Pero ang totoo, hindi pa rin sila nakatakas. Dahil imbes na kumawala, pinalitan lang nila ang dati nilang pagkakaalipin ng panibagong anyo. May mga nakakatakas nga sa kasinungalingan ng sistema, pero nagiging alipin naman ng libog. Buhay nila umiikot sa babae, sa sarap at sa tawag ng laman. Yung iba ayaw sa autoridad pero adik sa pera. Akala nila kalayaan ang yaman, pero ang totoo, sila na ang pag-aari ng pera. Yung iba hindi na sumusunod sa karamihan, pero binuo pa rin ang pagkatao nila sa status, kapangyarihan at papuri ng tao. Iisa lang ang ginawa, nagpalit ng amo. At ni hindi nila alam, kontrolado pa rin sila, mas mahaba lang ang tali. Kaya nga walang pake ang sistema kung nagising ka man. Wala siyang pake kung inirereklamo mo ang korupsyon. Wala siyang pake kung pinupuna mo ang bulok na lipunan. Basta patuloy pa rin ang mga lalaki sa pagsunod sa tawag ng laman, hindi kailanman matatanggal ang kadena. Isipin mo to. Pwede mong pag-usapan si Buddha kung paano magising ang kamalayan, kung paano makamit ang inner peace. Walang babanat sa'yo. Pwede mong i-post ang turo ni Allah at sasabihin pa ng mundo, igalang ang lahat ng relihiyon.
Pwede mong yakapin ang New Age. Sabihin ikaw ay Diyos, i-manifest ang gusto mo at palakpakan ka pa. Pero oras na banggitin mo si Jesus, nagwawala ang mundo. Binabanatan ka, kinukutya, tatawagin kang mapanghusga, makitid ang utak at delikado. Bakit? Kasi lahat ng huwad na Diyos sinusuportahan ng sistema pero si Jesus winawasak ito. Tinuturuan ka ni Buddha na hanapin ang kapayapaan sa sarili. Ang New Age, pinapaniwala ka na nasa loob mo ang kapangyarihan. Ang Islam, inuutusan kang sumunod sa batas panrelihiyon. Pero si Jesus, si Jesus ang nagsasabi ng totoo. Hindi niya sinabing hanapin mo ang sarili mo. Hindi niya sinabing nasa loob mo ang daan. Ang tanging daan siya. Inilalantad niya ang kasalanan kung ano talaga ito at galit ang mundo dahil doon. Sigaw ng sistema, sarili mo, sarili mo, sarili mo. Sabi ni Jesus, itakwil mo ang sarili mo. Sabi ng mundo, sundin mo ang gusto mo. Sabi ni Jesus, pasanin mo ang krus mo. Sabi nila, paglingkuran mo ang sarili mo. Sabi niya, maglingkod ka sa mas mataas na layunin. Kaya censored ang pangalan niya. Kaya tinutuligsa ang mga tagasunod niya. Kaya mas takot ang sistema sa kanya kaysa sa kahit anong paniniwala. Dahil kapag ang isang lalaki ay sumunod kay Jesus, hindi na siya alipin. Sabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. At anong ginagawa ng sistema? Ginagaya pero peke lahat. Imbes na daan, binibigyan ka ng distractions. Pera, babae, kasikatan, lahat ng pwedeng ibato para manatili kang nakatutok sa buhay ngayon, pero bulag sa buhay na walang hanggan. Imbes na katotohanan, pinapakain ka ng kasinungalingan. Gawin mo kung ano nagpapasaya sa'yo. Luma na ang moralidad. Ang totoo, depende sa gusto mo. At imbes na buhay, binibigyan ka ng dopamine chase, addiction, entertainment, instant gratification. Sapat para manumbalik ang pakiramdam pero hindi kailanman makasapat. Ayaw ng mundo na iniisip mo ang walang hanggan. Gusto ng mundo na nakafocus ka lang sa next sweldo mo, next na kilig, next na achievement. Kahit ano, basta wag mong isipin na balang araw mawawala rin ang lahat. At ang tawag nila rito, kalayaan daw. Sasabihin nilang ikaw ang may control, na ikaw ang pumipili. Pero ang totoo, isa ka lang sa mga tao-tauhan. Tahimik kang sumusunod sa direksyong gusto nilang puntahan mo. Ayaw ng sistema kay Jesus. Kasi kapag sinundan siya ng isang lalaki, hindi na siya madaling hulaan, hindi na siya basta makokontrol, hindi na siya kayang galawin. Ito ang katotohanang ayaw tanggapin ng karamihan sa mga lalaki. Walang tinatawag na kumpletong kalayaan. Lagi kang may pinaglilingkuran. Ang tanong lang, sino ang may-ari sa'yo?
Tingnan mo ang buhay mo ngayon. May mga lalaking pag-aari ng libog. Akala nila astig sila, player, chick magnet. Pero sa totoo lang, alipin lang ng tawag ng laman. Habang buhay naghahabol ng babae, swipe ng swipe, parang hayop na itali sa sariling pagnanasa. Yung iba naman pag-aari ng pera. Sinasabi nilang hustler sila, pero ang totoo, sila ang hinahawakan ng yaman. Nakatali ang halaga nila sa laman ng bank account. At gaano man karami ang kitain nila, hindi pa rin sapat. May mga pag-aari naman ng ego, kumpiyansang kumpiyansa sa sarili, lakad mayabang. Pero alisin mo ang status, likes at papuri ng tao. Wala silang natitira. At yan mismo ang disenyo ng sistema. Dahil habang ang isang lalaki ay kontrolado ng kahit anong bagay sa mundong to, mahina siya. Madaling bentahan, madaling guluhin ang isip, madaling pasunurin sa mga bagay na hindi naman talaga makakapagpalaya sa kanya. At ang sistema? Hindi lang basta tinotolerate ang mahihinang lalaki, ginagawa nila ito, maramihan. Dahil ang lalaking adik, gastos ng gastos. Ang lalaking insecure, sunod-sunuran. Ang lalaking lutang, sumasabay na lang. At habang hindi niya tinatanong kung sino talaga ang pinaglilingkuran niya, tuloy lang ang siklo. At eto ang bahagi na ayaw pag-usapan ng kahit sino. Anong mangyayari kapag hindi ka na kailangan ng amo mo? Kapag iniwan ka niya, kapag naubos ang pera mo, kapag wala nang pakialam ang mundo sa'yo, anong gagawin mo ngayon? Diyan nagigising ang karamihan ng lalaki na hindi pala sila kailanman naging malaya. Hindi lang nila natanong, paano kung bitawan na ako ng amo ko? At karamihan, hindi makakabawi dahil hindi sila tinuruan ng mundo kung paanong mabuhay na malaya. Hindi sapat ang makita mo ang katotohanan. Hindi pwedeng basta ka lang magising, kailangan mong magbago. Ang sistema ang bumuo ng dati mong pagkatao. Tinuruan kang maghangad, binuo ang mga bisyo mo, at sinanay kang manatiling mahina. Kaya kung gusto mong tunay na lumaya, hindi sapat na itakwil mo lang ang matrix. Kailangan mong buuin muli ang sarili mo mula sa simula. At malinaw ang sinabi ni Jesus, kung gusto mong sumunod sa akin, itakwil mo ang sarili mo, pasanin ang krus mo at sumunod ka. Ito ang daan. Ganito mo ililibing ang dati mong sarili at magiging lalaking nilikha kang maging. Gutumin ang sistema. Huwag mong ibigin ang sanlibutan o ang anumang nasa sanlibutan. Umiikot ang mundo sa distractions mo. Patayin mo yan. Isusubon pagpegan sa mga bisyo. Tumigil ka sa paghahabol ng peke at panandaliang sarap. Huwag mong hayaang kontrolin ka ng dopamine. Habang mas kaunti ang inaasa mo sa alok ng mundo, mas kaunti ang kapangyarihan nila sa iyo.
Pangibabawan ang disiplina. Ang taong walang pagpipigil sa sarili ay parang lungsod na wasak ang pader. Ang mahihinang lalaki sunod lang sa nararamdaman, pero ang matitibay namumuhay ayon sa prinsipyo. Kunin mo ang kontrol sa isip mo, sa ugali mo, sa oras mo. Kapag na-master mo ang disiplina, wala nang tanikala ang kayang humawak sa'yo. Putulin ang pagka-adik sa papuri. Ang takot sa opinyon ng tao ay isang bitag, pero ang nagtitiwala sa Panginoon ay ligtas. Ginagamit ng sistema ang validation para kontrolin ang lalaki. Kung kailangan mo ng palakpak para gumalaw, hindi ka pa malaya. Kung nakasandal ang pagkatao mo sa status, sa likes, o sa papuri ng iba, tanikala pa rin yan. Ang tunay na malaya, ginagawa ang tama kahit hindi sikat. Harapin ang sakit, huwag takbuhan. Ituring ninyong kagalakan kapag kayo'y dumaraan sa iba't ibang pagsubok dahil alam ninyong sa pagsubok tumitibay ang pananampalataya. Ang comfort ang nagpapahina sa lalaki, pero ang sakit, yan ang gumagawa ng mandirigma. Tigilan mo na ang pagtakas sa hirap. Harapin mo, tiis mo, hayaan mong patibayin ka nito. Ang pinakamatitibay na lalaki, sila yung hindi kailanman tumakbo. Magpasakop sa mas mataas. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay mawawalan nito, pero ang nagpapakamatay alang-alang sa akin ay makakatagpo ng tunay na buhay. Kalayaan na walang direksyon, kalokohan yan. Kaya kung gusto mong mabuhay ng totoo, isuko mo ang sarili mo sa lumikha mo. Ang totoong lalaki, hindi siya naglilingkod sa sarili, nagpapasakop siya sa layunin na mas mataas sa kanya. Dito bumabagsak ang karamihan sa mga lalaki, kasi sinanay sila ng sistema na akalain na sila ang Diyos ng sarili nilang buhay. Itinuturo ng mundo, mamuhay ka para sa sarili mo. Gawin mo lang kung anong nagpapasaya sa'yo. Ikaw ang hari ng buhay mo. Pero saan ba talaga yan humahantong? Sa buhay na puro habol, puro gastos, puro pagod, pero walang laman. Dahil ang lalaking naglilingkod sa sarili lang, alipin pa rin. Alipin ng sarili niyang kawalan. Kaya ang tunay na kalayaan, makikita mo lang sa pagsuko. Hindi sa mundo, hindi sa sarili, kundi sa Diyos na lumikha sa iyo. Hanggat hindi mo binibitawan ang pride, hanggat ayaw mong magpasakop sa mas mataas sa iyo, palagi kang maghahabol sa buhay na hindi kailanman makakasapat. Ito ang daan. At karamihan sa mga lalaki, hindi ito pipiliin. Mas madali kasing manatiling pareho. Mas madali ang distractions, ang bisyo, ang comfort. Mas madali ang mabuhay bilang mahinang bersyon ng sarili kaysa tahakin ang daang magpapabago sa iyo. Pero yung mga lalaking pinili ang daang to, Hindi lang sila nakatakas sa matrix. Sila ang naging uri ng lalaki na walang sino man ang kayang kontrolin. Karamihan sa mga lalaki, hindi kailanman nagigising. Nabubuhay, nagmumukhang abala, namamatay nang hindi man lang nagtatanong. Yung iba nagigising nga, pero kalahati lang. Kita nila ang kasinungalingan. Ramdam nila ang panlilinlang. Pero hanggang dun lang sila. Na-stuck. Na-stuck sa paghahabol ng pera. Na-stuck sa sarap at aliw. Na-stuck sa bersyon ng kalayaan na hindi pa rin totoo. At pagkatapos meron ng kakaunti. Hindi sila yung pinakamalalakas. Hindi sila yung pinakamatalino. Hindi sila yung may pinakamalaking pera. Sila lang yung may tapang na pumili. Yung ayaw na ng palusot. Yung hindi na nagpapakontrol. Yung hindi lang nakakakita ng katotohanan kundi sinusundan ito. Kaya tatanungin ulit kita, malaya ka ba? O isa ka lang sa mga alipin na akala mo malaya ka? Dahil kung hanggang pagkagising ka lang, tulog ka pa rin. Wala namang pake ang sistema kung nakikita mo na siya. Ang tanong lang, mananatili ka ba sa loob? Kaya ano na? Diyan ka na lang ba? O lalaya ka? Bukas ang pinto. Pero ikaw ang kailangang tumawid. At kung hindi mo pipiliin, tandaan mo to, ang lalaking ayaw pumili, nakapili na. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sariliin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.